So ito na yung Ma.a fly0ver, no? At andito naman banda, mayroong ginawang paghahanda sa pagsisemento for widening dito sa harap ng Parish Church. At doon banda sa may NHA na wala na rin yung lupa, no, diretso na. Buong buo na. So update po tayo dito sa Ma.a fly0ver. So tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복해서. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon no, nandito tayo sa Ma.a fly0ver. Update po natin ito ngayon. Tingnan po natin yung sitwasyon dito. So tara, let's go. Dito sa Ma.a fly0ver, marami nang naiinip dito na mga motorista at mabibigat yung traffic dahil dito sa proyektong itong Ma.a fly0ver. Pero ngayon nakikita po natin, no, tinatrabaho na nila itong Ma.a fly0ver, no. Mamaya tingnan po natin sa unahan kung ano na yung nagaganap, no. Ito po yung Ma.a fly0ver dito. At dito banda, oh, nakikita po natin, oh, nagsisimula sila sa paglagay ng modular block. So ito po yung ginagawa nila ngayon, no. Nilalagyan nila lang ng modular block. Lapitan po natin. So ito na po yung ginagawa nila ngayon, no. Pinafile na nila ng modular blocks ito. Ito po yung modular blocks, no. Ipapile nila. At una, nilalagyan ng parang net para matibay pagtambak ng lupa. So dito lang sa harap ng Montrich, nag-umpisa na sila sa pag-file ng modular blocks. Itong landing site ng Ma.a fly0ver.
At nandito naman banda beside, no, naglalagay sila ng culvert dito na banda kasi tapos na doon. So tinatapos nila yung paglagay ng culvert ngayon dito para tuloy-tuloy na yung trabaho at magamit na yung widening. Ito pa yung ginagawa nila ngayon, no. Meron din dito, tinatanggal na yung mga poste, no, nakakaharang sa gagawing widening, katulad nito. Ito yung mga poste tatanggalin, no. Pero meron ng ibang tinanggal na poste doon. At andito naman banda, no, ito patungo ng Gapan, paakyat ng Lango. Di papunta nga Ulas. Andito banda, no, tinanggal na yung lupa dito. Clear na. Tuloy-tuloy na. Ilaparan na. Tapos ginagawa nila ngayon, may mga drainage system na ginawa nila ngayon dito. Ito na ngayon sitwasyon dito sa harap lang ng NHA Ma.a.
So, ito na po yung Ma.a fly0ver, no? Tingnan po ninyo. Oh. So, tinatrabaho na nila yung railing nito. So, binabanatan nila ngayon, no? Ito po yung ginagawa niya sa may Ma.a fly0ver. So, ito na po ang sitwasyon sa taas. May mga tao na po nagtatrabaho dito. May nagtatrabaho sa taas, meron din nagtatrabaho sa baba. So, man-to-man power ang ginagawa ngayon dito sa Ma.a fly0ver. Okay.
So yun, ito yung mga more improvement dito sa Ma.a Flyover. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.